Malaboracay, Batanes, Siargao, pinagsama-sama sa iisang isla. White sand, golden sand.
Let's go! Hindi ka makapaglakad na maayos, lumulubog yung paa mo.
Meron din dito niyan sa Quezon Province. At sino ba naman ang hindi mahuhumaling sa ganda ng Jomalig Island? Ang Jomalig ay isang maliit na isla ng Quezon Province. From Maynila to Real, Quezon, susunog ka ng apat na oras papunta ng Port of Real.
Good morning. Papunta na tayo ng Jomalig. Paangat na yung araw.
Palista na tayo. Palista na tayo.
Yan.
Sa mga gustong pumunta, mas maaga, mas maganda dahil isang beses lang ang biyahe papunta ng isla. ten pesos ang port fee, five hundred pesos naman ang pamasahe sa bangka. Apat na oras o higit pa papunta ng isla, depende sa lakas ng alon. Makalipas ang apat na oras na paglalayag, nakaabang na ang mga habal rider na hahatid sa inyong paroroonan.
Ara sa Puray. Ara sa Puray.
Puray. Wala ka na sa Montalban.
one hundred seventy pesos naman ang babayaran kada isa sa environmental fee. Habal ang pangunahing transportasyon sa isla, eighty pesos naman ang bawat isa.
Welcome travelers! Dito na tayo sa Jomalig. Yeah! <laughs>
one hundred pesos naman sa entrance, five hundred pesos sa
Okay, thank you.
Ah.
kubo.
Sige.
Salamat po, kuya. Dito.
At kung gusto nyo magpaluto, two hundred pesos per meal.
Ito namin sa Bicol.
O, malapit lang to dito, Bicol, di ba?
Ang tagal na.
Kabilang. Kakatapos lang kumain, sobrang busog. Ang sarap. Sobra.
Ligo na tayo.
Mamaya na.
Kalmado ng dagat kahit na
Kakakain mo lang eh. Ayan o, nakikita nyo ba yan? Lulubog ang inyong mga paa. Wait lang. Yan.
Yo, shout out kay R J, R J ng D J I.
Tara at magkape muna tayo. Dito masarap magkape. Yeah. Uy! <laughs> Tinu- <laughs> pinatakan galing sa nyug. Okay lang yan. Vitamins yan. <laughs> Yun. Dito tayo upo.
Yo, good morning.
Ito yung gagamitin natin motor.
At syempre, hindi kumpleto ang pasyal mo dito kung hindi ka maghahabal tour. eight hundred pesos per pax. At mapupuntahan mo na ang Punong Walang Forever, Bagasbas Golden Sand, Salibungot Beach and Sandbar, Lingayen Cove or Little Batanes, Pamana Beach Resort, Little Boracay, Kanaway Turtle Rock Formation, and Sandbar Riffles.
Bye-bye. Ingat kayo.
Go!
Bye-bye. Ingat kayo. <laughs> Ah, huwag mo tingnan yung camera.
Ako bahala sa'yo.
Ang daanan ng tingnan mo. <laughs>
<laughs> Kabado si Janine.
Siyempre, hindi mo nga makabisado ang daan.
Hindi, alam mo naman yung mga part na malalambot. Punuin natin ng M P ko.
<laughs> Dalawang litro. Ay, di marunong.
Patay tayo dyan. Paano bukas na ito, kuya? Yeah! Alright! <laughs>
Sa New Zealand.
Kaya siya tinawag na punong walang forever kasi nag-iisa siya sa gitna. twenty pesos ang entrance fee.
Naman, yari na naman tayo na ito. Pag tayo na semplang. <laughs>
Uy! Woohoo! <laughs>
Eh, puti.
Putik check.
Sa'yo, likod. Likod mo, talikod ka. Okay lang.
Wala naman. Ah!
Okay.
<laughs>
Yeah, sobrang dumi. Okay lang. No problem.
Kay Kuya Guy.
Ayun. Dito daw yung Little Batanes.
one hundred pesos naman ang entrance fee sa Little Batanes.
Check this out. Check this out. Paraiso.
Me?
Ano, hindi ka ba maliligo? Ang ganda ng dagat na to, paliguan na natin.
Na, sa Little Girl.
Ganda. Ganda ng buhangin. Ito nga yung sinasabi nila na meron daw limang klaseng buhangin dito. May kanya-kanya silang ganda. Pero dito kasi, hindi siya talaga crowded.
Kasi hindi seaside.
Oo. Pero kung gusto mo makakita ng mga ay above, <laughs> doon ka sa Boracay. Pero kung gusto mong ma-enjoy yung ganda ng karagatan, dito the best. Ito yung tanawin sa taas ng Little Batanes. Yun, ang ganda. Pero may mas maganda pa rin dito. Sa tapat ko lang siya. Hey, panis! Welcome sa Barangay Kasuguran. Ang ganda ng lupa dito. Iba't ibang lupa talaga, no, ve? May ano, may gold.
Yes. Medyo ano to, loose.
Ito, medyo dark. Meron din white.
Akala ko picturean mo ko dito.
May ginagawa na palang kalsada dyan, oh. Mas komportable na yung mga habal. Ganda! fifty.
Uy, halo-halo. Bilis, bili ka na. Tatlong ano, halo-halo. Shoutout sa mga habal driver natin dyan. Maangas. Ito yung tour guide natin. Yan, hiniraman pa tayo ng charger, di ba? Oh. Asan na yung pogi kong tour guide? Tara at maghalo-halo.
Pangalan? Anong pangalan ni Kuya?
Oh, kilala ko yan si Manuel. Oh, di ba? <laughs> Tapos siya.
Buti naman nagawa mo.
<laughs> Kuya, ang pangalan mo, kuya?
Lagi mo nakakalimutan yan.
Oh, <laughs> Rio. Mali, amunti ka na. Malayo yung Manuel, ah.
Manuel Ray kasi yun, di ba Kuya?
Ay, mga teacher.
Manuel Ray.
Ayan, shoutout sa mga teacher natin dyan.
Ilusot natin yan. Kaya mo yan.
Mga taga-Taguig, tama? Ayun, si kuya.
Ako po, alam ang taga Makati sa Ay, Mandaluyong pala yung Tiger City.
Taga Makati. Sample, sample. <laughs> Ayan, mga taga Makati. Ayan, Taguig. Alright, tara na, maghalo-halo tayo.
Ako po taga-bahay lang.
Okay na po, Nay. Ayan na, ready na. <laughs> Chill, chill ka lang daw, chill. Eto na yung Little Boracay na naman to. Let's go!
Kanaway Gateway. This way.
So, andito na tayo sa Kanaway. Pupunta tayo sa Kanaway Sandbar.
Kanaway. May sinabi pa ba sa Kanaw, Kanaw, Kanaw?
Sakto, low tide ngayon, no? Ayun yung mga rock formation, no? Puntahan na natin. Yan yung rock formation. Para siyang pawikan. Pero dapat dito yung view mo. Yan.
Sulit na sulit ang day tour. At umuwi na nga kami para mananghalian dahil meron pa kaming huling pupuntahan.
So, Red Horse.
Hindi, soft drinks lang.
Sunset ng Salibungot Beach ang huli naming pupuntahan. Pero sa kasamaang palad, biglang bumuhos ang ulan.
Salibungot Beach. Golden Sand. Hihintay kami ng ano.
And it's raining!
Hintay kami ng sunset pero umulan. Sa kasamaang palad, lumakas pa nga. Ayan na. <laughs> Sumilong na kayo, wala kayo masisilungan. <laughs> Ano ba yan? Hapon yung ulan, no? <laughs> Silong. <laughs> Silong sila.
Pwede kayo maligo dyan, sir.
Pwede. Uy, oo nga, ang ganda nga pala. Ako, maliligo talaga ako. Yung. Yun! Woo! <laughs>
Bye-bye!
Lagay mo natin yung tsinelas natin dun.
Ah, sige. Tawag na.
Lagay mo yung tsinelas mo dun.
Mamaya, puro yung paa natin. Puro
Ba't mausok? Ano yan? <laughs> Hamog. Tara! Tara! <laughs> Woo! Ah! Ah! Woo! Basa! <laughs> Sarap! Ang ganda ng tubig dito, me! Ah! Sayang kung hindi umulan, oh.
Ganito lang naman kalinaw yung ilalim ng dagat. Kaya kung ako sa inyo, pag-isipan nyo na. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Salamat sa panonood.